Mga dapat gawin kapag may lindol. Kapag nasa loob ng gusali o bahay, manatiling mahinahon at gawin ang duck, cover at hold. Yumuko at magtago sa ilalim ng matibay na mesa at kumapit sa mga paa nito. Matapos ang pagyanig, agad na lisanin ang gusali at pumunta sa open area. Mga dapat gawin kapag may sunog. Huwag mataranta. Don't panic. Humanap ng labasan. Kung may usok o apoy sa inyong labasan, gamitin ang inyong pangalawang labasan o exit. Iwasan ang usok. Kung may usok, takpan ang iyong ilong at bibig ng panyo o towel. At yumuko o gumapang palabas ng bahay o gusali. Humingi ng tulong sa mga kapitbahay o, tu- o tumawag ng bombero. Paano gumamit ng fire extinguisher? Tandaan ang salitang PASS o P A S S. P. Pull o hilahin ang pin. A. Aim low o itutok ang nozzle sa base ng apoy. S. Squeeze o pisilin ang lever. S. Sweep o itutok pakaliwa o pakanan. Maraming salamat po.